Hello mga boss, no? Gusto ko lang i-share itong binili ko ng pantanggal ng mga carbon deposit. Ito isa to sa mga mainam talaga mga boss para ma-prevent natin yung pag-maintenance ng ating motor na mas lalo humaba pa, no? Bukod sa pagka-change natin. So ito nga yung nabili ko na gas treatment namin, no? So dati gamit ko dito yung Honda. So ito na yung gagamitin natin. Mas mura kasi ito mga boss, pero same lang naman siya pangtanggal ng mga carbon deposit natin. So bago nga pala ito nilagay, kailangan na nagbi-blink na or one bar na lang yung gasolina, gas nyo para kapag nagpa-gas kayo ng full tank, mas mainam, no? Mas maganda yung mix. So dito nga mga boss, papakita ko na akin na ilalagay yung akin nabili na pangtanggal ng carbon deposit. Tsaka mainam talaga to mga boss, no? Para hindi agad masira yung makina natin. So napiprevent na masira. Bukod sa pag-aalaga natin ng mga change oil, gear oil, kailangan din natin ng ganito. So lalo na yung mga gasolina premium, yun yung mas malakas mag-deposit sa mga makina natin. So dito mga boss, ilalagay ko na nga siya. So buo ko siyang ilalagay ha, walang bawas, walang kulang, walang sabit. So lahat yan nilagay ko. So after nyan, papagas tayo mga boss. Then after natin magpagas ng full tank, atin itong isi-shake ng konti para sa ganun na maghalo siya dun sa gas natin, okay? So tara, pagas na tayo mga boss. So dito nga mga boss, nagpa-full tank na tayo kay ate, no? So ang gas ko nga pala is unleaded mga boss. So ayan. So after nga pala ma-full tank mga boss, sinara na natin tapos isi-shake lang natin ito ng konti. Sa ganun tuluyan ng humalo yung nilagay natin. So ayan, ganun lang yung process niya mga boss. Sana nakatulong ko sa inyo. Salamat!